Tinulang manok ang panihapon na diri karon mga paps, hastang lami apanington lagi og apilang ang etlog. Tirada nato karon kay murag medyo kaulano naman pod ang panahon. Magtulatag bisayang manok diri mga paps. Sa mga nating ala, nganong blard, ang color sa pagvideo sa manok, bawal na siya sa Facebook, bisan sa YouTube, ma-violation ta ana. Basta na ay mga dugo sa mga baguhan diha na wala pa kabalo. Ayaw mo pataka og video anang mga naay mga dugo. Bawal na siya mga paps. Sigurado ma-violation mo ana kay kadaghan nako ka try ana sa YouTube og sa page atong pagsukod pa nako og vlog vlog. Share lang pod nako mga paps ayaw pod mo og magpataka og comment sa ubang page na dili tugma sa ilang video inyong gi-comment. Bawal gihapon na ma-violation gihapon mo ana kay last 2021 kadtong na restricted akong account, mura ko atog ka surrenderon na. Kay imbis monetize nako na hugno akong kaugalingon kay process na unta akong first sahod ato. Pero daghan pod ko mga reyos content nga mga video na akong gina-upload pero ako wa gina-edit na ako og tarong para dili makapiright. Pero kabalo ba mo isa radyo da kong violation atong anong na-restricted akong account katong comment lang Jude. Ing animan good mga paps, sauna na ay nag-offer sa ako wa og sugal. Kay basta mo agi og viral imong mga video tanan na ay daghan mag-message sa emoha nga nagapapromot og mga sugal. Dag ko kaayo og offer maong try ko 1xbet akong gikuha na sugal. Kay dili pa man ko sweldado ato on process pa lang akong sahod ato. Maong nikuha na lang kog sugal para makakwarta, bisan walay sweldo sa Facebook. Gamay rato ako atin 1,000 lang per video. Pero kay dili pa man kaayo ko ingon na viral jud kaayo. Dili parihasan sa uban na tagas kaayo og views dagko kaayo na sila og bayad sa sugal. 100,000 pataas per video na ilaha. Ang uban gani ana milyon maong matingala mo nindot na kaayo og mga balay og mga sakyanan. Dili na sa sweldo sa sugal na nga gina-promote nila. Og mao to mga paps. Ang hinungdan. Bawal di ay ka mag-comment og dili tugma sa ilang mga video kay ang akong gi-comment didto sa ilaha kay link sa akong sugal. Didto ko na violation bawal DI ay na. Sa mga bagohan lang ni Hakay ang uban na bagohan, wala pa na sila kabalo. Ang akong gibuhat, ato kay naratol naman ko. Kay restricted naman akong account. Gipang delete na ko tanan mga video. Nadili ako wa tong na ay mga music. Bisan wala ko'y copyright tanan video. Nako nga nag million views lang, uban ako agi delete para lang maulian akong account og after one month siguro to naulian maong perte nakong lipaya. Pero kadtong nagpa-promote, Nako og sugal, wala na ko nilagi message kay ni balik na maggamay akong mga views. Mo PM raman man na sila og balik. Basta tanaw nila nga viral permente imong mga video, daghang kaayo mag PM sa imoha na magpa-promote. Pero nakaloyan nakuha nako akong sahod first sahod nako dati kay 23,000 nasundan og 43,000 maong perte na kong lipaya. Pero karon balik, nagginagmay. Kay kita naman sa akong mga video karon, nga gagmay naman lang og views dili pariha sauna. Pero sigi lang padayon lang gihapon ta, kay magkadako, raman gihapon na madugay. Basta kugihan lang kasigig upload, likay lang jud sa mga bawal parihas, anang mga bastos, ug salig lang sa kaugalingon, ayaw pagpakawala sa paglaom, ug perme lang sangpit sa ginoo, ayaw lang hunahuna. -huna. Ah, ang kwarta lingaw-lingaw lang kay mag-unsa, manang kwarta ug masakiton na ka.